Hi guys! Samahan niyo ako ngayon dito sa Zoocobia Fun Zoo para sa fifth birthday ng aking anak. Kung galing kayong Angeles, dadaan kayo dito sa Clark. And then pagkadiretso dito sa Zoocobia River Bridge, diretso lang and then pasok kayo dito sa Arko ng Kalumpang. Diretso pa at madadaanan niyo itong covered court, pati na itong rough road. Pasok kayo sa Paradise Ranch. Pagkapasok niyo sa arc ng Paradise Ranch, makikita niyo itong Zoocobia dito sa left side. At magbabayad na kayo ng entrance fee dito sa maliit na kubo na four hundred ninety-five pesos.
With two hundred pesos consumable voucher, pwede po kayo mag-uwi ng pets or gamitin ito sa mga activities sa loob.
Pagkapasok nyo, itong information ang bubungad sa inyo. Diyan kayo mag-a-avail ng mga treats o yung mga promo package na mga activities na pwede nyong i-avail sa loob. Total of eight hundred pesos ang consumable voucher namin, kaya pinili namin ang treat one and treat four. Sa information, bibigyan nila kayo ng Zoocobia map at yung mga rides na kung ilan ang pwede nyong i-avail. So dito, meron kaming isang camel ride, dalawang Zoocride, and so on. Pagpasok sa information, lunch area ang bubungad sa inyo at yung mga huni ng mga ibon. Sa lunch area pa lang, meron ng mga ibon na pwede nyong picturean, mga parrot ata yun.
Tayo.
Tapos dito sa left side ng pagpasok sa may yellow.
Wow! <laughs>
Welcome!
Welcome. <laughs>
Welcome to back our channel.
May pattern sa paglalakad dito sa Zoocobia, ang una nyong madadaanan ay itong mga white cockatoo.
White cockatoo.
Bye!
Lakad ng konti, makikita nyo itong bird thrill, kaso that time may mga nag-field trip na students, kaya in-skip na muna namin to.
Ostrich. Jama, gusto mo pakainin yung mga ostrich?
Opa! Three.
Ah, sige. <laughs> Ayun na, be. <laughs>
Ang pero matakot ka ba? Hindi. Hindi. Hindi ba nagkakanin yung hands mo? Hindi.
Isa lang po ba yon? Okay po, dalawa.
Sa package namin, may chance kaming magpakain ng mga animals ng dalawang beses.
Daga. <laughs> Daga ostrich.
Hindi.
Mami, mo kasi kumakain ng kalat.
Kumakain ng kalat. Anong kalat? Di naman kalat yan. Food niya yan.
Kumakalat siya nakakain.
Erica pa yung pangalan ata. Dito po?
Nakaganto ako. Mami, nakaganto ako kasi pwede ko baka makakain ng hands ko.
Okay po. Ano?
Naganyan ako. Ganyan ako. Baka makakain ako. Ay.
May ano naman gloves eh. Diba?
Ano yung mga nandito? Tiger, charot. <laughs> Birds. More on birds dito.
Ano yan? Birds, me?
Palawan porcupine. Asan? Tingnan nga natin porcupine. Ayun ah. Yung mga may tusok-tusok, pe.
Ano ba yun?
Ba, pig. Ay, yung bearcat. Ay, ang cute niya. Natutulog siya. Ang cute niya, no? Tulog siya.
Minus go na.
Yan. Gusto niyo pakainin?
Pero dito ma'am, pili lang kayo, monkey o bearcat kung anong gusto niyo.
Asa po yung monkey ba?
Ay, yung monkey ma'am, yung bearcat.
Ano gusto niyo? Monkey or bearcat? Pakainin. Ano gusto mo, Faye?
Monkey, baka monkey.
Sa'yo, monkey.
Monkey. Monkey.
Sa'yo na lang yan, Faye, oh.
Monkey, monkey, monkey.
Oo, maganda yan kasi bababa siya eh. Ang cute niya, oh. Tsaka, minsan lang yung mga ganyan sa mga zoo, puro monkey. Tig-isa na lang kayo. Sino gusto mag-bearcat sa inyong dalawa?
Ako.
Ah, sige, ikaw na lang sa kanya, ha? Ang cute niya kasi.
Ako, ako gusto ko din ata eh.
Hindi, monkey ka na lang. Mukha ka naman monkey, eh. <laughs> Okay. Ayan, oh. Kagising niya. Lunchtime!
Ay, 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 ay,
Oh!
ay, ay, ay.
<laughs> Ang cute niya!
Siya! Nakatumbling siya!
Nakatumbling siya. Ayan, ka na dyan. Yung sister mo. Feed mo yung sister mo.
Saan?
Ayun, oh. Ay, yun po ba?
Yes ma'am.
O, tara.
No, oh no!
Feed your sisters. Abot mo ba? Ihaba mo na lang. Hello! <laughs> Your brother.
Ay, you can eat some more. Ay!
Every time na gusto nyo magpa-feeding pa kahit wala na sa promo, add lang kayo ng twenty pesos. Next naming pinuntahan ay itong maze. Grabe, dito ako nag-enjoy. Parang feeling ko, yung feeling of survival, ganun. <laughs>
Find the way! On my way.
Ayan, dun yung entrance. Ganda. <laughs>
Do not run, Baba. No run.
Nung unang pasok namin dito, nag-lead pa si husband. So akala niya, easy lang to, easy ganyan, no? Parang pangbata lang kasi to, ganon. So ayan, sinusundan ko lang sila. Uh, tinitingnan ko kung saan ba yung possible way habang nauuna siya, no? <laughs> Pero at the end kasi, sumuko siya dito at hindi niya na alam.
Amaze. Where's the way?
Sabi niya, wala nang patutunguhan to. Ano lang to, yung parang simple games na walang labas. So, opening lang to, bumalik na tayo kasi walang pabalik to.
Oh, butterfly.
<laughs> Wala daw, wala. Wala, wala na siya.
对 对对对，
我觉得不是这里。No.
啊，是的，没有了这个路，
<laughs>
就出不去了。
Ay, tara na. May iwan kayo dyan.
Ang technique lang dito na nakikita ko, dapat sundin yung mga butterfly kasi yun yung parang mark na tama yung ginagawa mo.
Survival. Wala dyan. Narinig mo? At ngayon ay nasa survival tayo kung paano <laughs> lumabas sa maze. Di ba magaling ka sa ganito yung mga maze?
Amba.
Asan yung daan?
Search my maze.
Asan si Baba? Iniwan tayo.
Dito sa page.
Bobo yun. Huwag sabihin yun. <laughs> Huwag mo sabihin bobo yun. Ah, ayan si Ante, baby. Ante Lihay. Si Ante magaling dito.
In fairness naman talaga, malapit na makita ni Anfei yung palabas dito.
We are now surviving the maze.
Kaso iba talaga yung nadadala kapag meron kang <laughs> pessimist, pessimist na kasama or parang iba kasi yung psychology trick eh.
There's no way of getting out.
Kapag sinasabi mong ayoko na, hindi ko na alam ang gagawin, suko na ako, parang nawawala, nawawala ng pag-asa.
Here. Baby, here.
So sa mga ganitong sitwasyon, pati na sa buhay, <laughs> ang pinakamagandang gawin talaga ay laging maging optimistic.
And then here.
Kasi minsan, makikita mo na yung tamang way, pero dahil may kasama kang medyo negative or pessimist or may nagsasabi sa'yong hindi mo kaya, parang nawawalan ka ng pag-asa.
Wala nang daan dito. O, diba? Hawakan niyo lang yung mga butterfly. Oo. Nijishikan ka nag-butterfly.
What's that?
Did you found the way? <laughs>
哎呀，那个，哦，哦，这个
Dito, dito.
没有路，出不去，这里不可以走，这里不可以走，
Oh. Oh no. Oh no. <laughs> Oh no, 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 no.
这里就是玩的。
Kami po ay naliligaw na ng forty-five days sa maze na to. Tulungan niyo po kami. <laughs>
哦哦，这里不能出去，
Hindi namin alam kung makakasurvive pa kami. May konting tubig na lang kami. <laughs> Okay, may nakita na akong mga survivors.
没有。回去，
Ayan na, at meron po ditong survivor. Susundan namin sila. Kasi, di namin alam ang daan. Asan na yung mga survivor? Ayun. Uy, tara na, baby! Ito na po yung mga bata. thirty-five days nang di kumakain. <laughs> Eh, pala kasi si Baba eh. Baby, dito! Ka talaga. Nishwa Mayo! Hmm. Before women duila. Diyan, dito. Before, ayan o, dito. Nishwa Mayo, Mayo. Ni Jessica dyan, jaga. Jaga sila, ni Jwede Mayo.
Baba! Baba, here!
The blue butterfly!
At kami po'y nagkawatak-watak na magkakapamilya.
Mami, nakita ko na yung blue butterfly!
Yan, nakita mo na. Hindi na namin alam <laughs> gagawin. Oh, dito, dito, dito. Akala mo ha, sabi mo wala. Yan, kasi patay na to. Akala niya kanina nung nandun kami, wala nang daan. Yan. Interviewin natin tong bata. Bata, bata. Shh. Bata, bata, bakit ka umiyak?
Hindi ko alam yung way.
Hindi niya alam yung way. Alam mo, ang easy-easy lang yan.
Alam mo ah.
Huwag kang gagaya kay Baba. Ano yan eh? Negative. Sabi niya walang daan. Diba? Maganda sana kung ano, na ano natin mag-isa kanina. Kaso wala.
Wow!
We didn't make it by ourselves.
Bye!
At andito na tayo sa zoo. Okay, let's go to the cart. Cart ride. Baby, Jalin, ito. Hiking. <laughs> Kala ko zoo lang to, ba't may hiking? <laughs> Charot. Ganda ng paligid. Na? Nahilo ka? Huwag mo nang titignan, tansyahin mo na lang sa paa mo. Mag-cart tayo dito, oh. Ito yung truck. Mas maraming birds dito. Bunny World.
Look! It's so cute!
Wow! Cute ba siya?
Balak sana namin gamitin yung voucher para mag-uwi ng mga pets, balak ko, bird or rabbit.
So cute. Oo.
Kaso sayang kasi hindi pa available ang mag-uwi ngayon kasi binibreeding pa.
May mga baby siya dyan? Asan yung baby?
Bali sa animal feeding po ma'am, separate pa po yung sa rabbit natin ma'am.
Baby.
Okay po.
Kung gusto po kayo mag-proceed, twenty pesos lang po.
Merong baby.
Magkano po?
twenty pesos lang po ma'am.
My baby.
Gusto niyo pa kainin yan?
No.
O, si Anpei. Sige.
Okay, okay. Sige, sige, sige.
<laughs> Pwede mo siyang hawakan dyan. Try mo. Kaso kumakain siya, baka kagatin niya ako. Hello.
Papa!
来，看那个，不动哈，
Uy, ano na yan? Pangapat, no?
嗯，行，给他，
Ano pa nun?
哇，好了好了，
Ha? Pakainin mo, ba't di mo pa pinakain? <laughs> Nagpahabol ka naman eh. <laughs>
行啊，阿飞，快把它拿来，快。
<laughs> Paano siya kakain kung nag-mahabol, inahabol ka pa niya?
行啊，嗯嗯嗯嗯嗯。
Alam ka na, Faye. Gusto mo yung ganyan, Faye?
Na?
Gusto mo ganyan?
Gusto ko si Rabbit.
Bunny.
Ang cute niya.
Kaya nga sayang eh. Wala pa sila. Hindi pa pwede mang uwi. Wow! Ganyan tayo na.
Mami, ano, help mo ako mag-drive.
Sige. Ito, ha? <laughs> Ang galing mo, Faye. Kamag-isa mo, Faye. Okay, Faye?
Ako.
<laughs> Ah, baba na.
Mami, akyat na tayo dun ata.
Dito, bababa.
Uy!
<laughs> Ay, mga ano. Anong tawag dito, pig? Baboy damo? <laughs> Faye!
小心你的哈。
Konti-konti lang, konti-konti. Tapos kapag kinagat niya na, bigay niyo na sa kanya. Huwag niyo nang hahawakan, ha?
好，在这里看哈。
Dali, go!
Papa!
啊，给马吃了，给马吃草了。
Ako rin, ako rin, sabi niya.
Namawala siya, Mami. Gusto niya?
Na?
哦，他吃了，饿了，他吃饭了，哦，饿了。
Mami po! Mami!
Ko, tira niyo ako.
Mami! Mami, pwede hawakan yan?
Hmm, hindi ko sure eh. Baka hindi pwede kasi matapang siya eh.
Wow!
<laughs>
Wow! Galit ito eh. Kasi gusto niya food. Kaya ito hindi naman. I'm so
Sa Jollibee na lang tayo mag-ice cream. Camel ride. Merong isa akong camel ride eh. Isa lang.
Kasama sa promo package na inabail naming activity ay itong camel ride. Bali, isa lang ang ride dito sa halagang two hundred pesos. Pwede ka na magpa-additional kung gusto pang sumakay ng ibang kasama nyo. So dito, nag-additional kami ng two hundred pesos para makasakay din yung panganay ko. Gusto ko rin sana ma-experience yung mga horseback riding tsaka camel ride. Kaso, <laughs> wala na kaming dalang pera dito at ang layo ng A T M machine. So, ayan, yung mga babies na lang. Kaya sa pagpunta nyo dito guys, siguraduhin nyo meron kayong mga extra money dahil gugustuhin yung sumakay sa mga ganito. Pag talagang nakita nyo yung mga camel at saka mga horse. Sayang din guys kasi hindi ko na-experience. Ang mura-mura pa naman. So, di bale, babalik na lang kami dito next time para masulit ko na ito. Next naman ay itong Zing Ride or zipline para sa mga bata. Natutuwa ako kasi first time nila ma-experience to at solo pa sila.
Okay.
Last na sinubukan namin ay itong horseback riding. So gustong-gusto rin ng anak kong bunso sumakay ng horse.
<laughs>
Sabi niya, "Mama," kasi ang Chinese ng horse is ma or kabayo sa Mandarin, no? So sabi niya, "Mama," ma siya ng ma doon. <laughs> So ang ginawa namin, pinapicture na lang namin siya, pinaupo namin para masubukan naman niya.
Yay! Singan!
Tas ito naman yung anak kong panganay na tinatry yung horseback riding. So nagtatampo dito yung mister ko. Sabi niya, bakit daw yung dalawa lang, hindi daw pinatry yung bunso namin na lalaki. <laughs> Eh kasi ito, mga medyo malaki na, maaalala nila, sabi kong ganyan. So next time na lang natin ipatry si Xing An. So talaga guys, pag andito kayo, mapabata hanggang matanda, talagang gugustuhin yung itry.
So, yun na guys, ang mga ginawa namin dito sa Zoocobia at talagang babalik ako dito para ako naman na maka-experience ng horseback riding pati camelback riding. <laughs> At gusto ko pang itry ulit yung cart. Napaka, kita mo lang parang ang dali, no? Pero napaka-enjoyable, napaka-extreme.
For now, punta na muna kami ng Marquee Mall para i-continue ang aming celebration sa birthday ng anak ko at pupunta muna kami dito sa Jollibee kasi ito yung request niya. So habang naghihintay ng order, pumunta muna ako dito sa Karamia. Favorite place ko to na bilihan ng mga cakes, lalo na itong s'mores salted caramel nila. Napakasarap niyan guys. At itong mga ice cream nila, super. Hindi ako mahilig sa ice cream pero hindi pwedeng hindi ako bibili pag andito ako sa Karamia. Kita nyo naman guys, junior lang yung binili ko, yung pinakamaliit, seventy-nine pesos, napakamahal pero napakasarap! Kunwari may pa-surprise ako dito sa anak ko kaso hindi naman siya tumawa nung binigay ko sa kanya. Sabi ko, happy birthday! Ang sagot niya rin sa akin ay,
Happy birthday.
Birthday.
Siyempre guys, kahit mahaba na itong video, mag-insert pa rin ako ng mga small clips ng aking mga anak, ng aking asawa. Kasi guys, itong video na ito hindi lamang informative video, kundi isa na rin itong paraan para madokumento ko yung mga happy memories namin with my kids.
Jollibot.
Tapos pala guys, nakita ko si Jollibot, gusto ko siyang kausapin tsaka lumapit. Kaso hindi naman siya lumapit sa akin kasi bumili pala ako ng cake kanina. Kaya nung bumigay niya na yung order namin, wala naman ako doon.
有一个男 孩说：“ 我只是喜欢汉 堡包。
So sayang. Ito yung mga clips lang namin na feeling ko happy memories at gusto kong makita ng aking mga anak sa pagtanda nila.
”
So dito guys, pwedeng hindi nyo na panoorin, pwedeng skip nyo na to, pwedeng sarado nyo na to, or bahala na kayo sa buhay nyo guys.
还要呢？来 都来，
And thank you for watching guys.
吃不吃啊？快点这么多，
Bye!
他们领学。
给我一百。
Two, three, go.
Happy birthday！
Hap Wala pa. <laughs> One, two, three, go. Happy birthday, Anfei. Happy birthday, Anfei. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Singan, wait lang. Open mo, open mo. Happy birthday to you. Blow the cake.
Happy birthday, baby! Happy birthday!
哎呦，
Ay, Singan?
Happy birthday!
Ah, sige, sing.
行
Happy birthday, Singan.
，OK，好了好
<laughs>
Si Baba, oh.
了。
Yay!
Di ba si Baba, oh? May matcha.
Sino naglagay?
Ako.
<laughs> Baby Leo ba sa kanya? Gojang Pang. Ay, ito pa pala yung gift ko, Pay. Gift namin ni Baba.
Baby, my baby, my baby!
Yung gift mo. Yay! Ano yan?
Baby doll.
<laughs> Oh, ito pa, ito pa, Faye, ito pa.
Ito, cooking chef.
Ano yan? Cooking chef.
Chef. Kitchen. House, kitchen, playset.
Wow! Happy birthday, Anfi! Uuwi na kami.
Thank you.
Nag-enjoy ka ba sa birthday mo?
Opo.
Paano yung face ng enjoy? Wow! Uwi na kami. Thank you for watching. Bye!